What's up mga kaballers? Ngayong araw nga, idadayo na naman kami. Dahil araw nga ng linggo ay siguradong marami mga players ito na maglalaro. Ngayon nga ay sa palayan kami dadaan dahil yung pagladayuhan nga namin ay nasa gitna ng palayan yung court nila. Nung una nga ay highway pa yun nilalakaran namin, pero nung lumiko na nga kami ay bukid na nga. Dahil first time nga namin dumaan dito ay nagtanong kami sa nakatira sa bahay na to kung saan nga yung daanan papunta sa paglalaroan namin.
Putang ina. Ay, ito sa kabila. Hindi mo pala alam na kapang una-una. Una-una kagali ah.
Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad at sobrang ganda nga ng view dito sa parting ito. Hanggang maya-maya nga ay doon na nag-umpisa ang mahirap na daanan.
Kami si Malawang Bakalante, upo.
Gago, baka malaglag ako dito. <laughs> Yung dalawa, wala rin mutanan.
Hinubad na nga namin yung mga tsinelas namin dyan dahil nga kapag lumalakad kami ay lumulubog yung mga paa namin sa putik. Nakalampas na nga kami sa mahirap na daanan at patuloy na nga kami sa paglalakad. Naghahanap nga kami na pwede mahugasan dahil puro putik yung mga paa namin. At heto nga si tatay na pagtanungan namin kung saan pwede maghugas ng paa.
Dalam po, tay.
At maya-maya nga ay nakita rin kami ng poso na pwedeng pahugasan ng paa.
Kala po namin may highway dyan ba? <laughs> Wala pala.
Nakarating na nga kami dito sa aming paglalaroan at paglapit nga namin ay dismaya lang kami.
Baha!
Dahil nga kanina ay umulan ng saglit at hindi pala namin alam na naiistakan pala ng tubig yung court nila dito. Napagdesisyonan nga namin na maghanap na lang ng ibang mapapaglaruan. Ang mahirap nga lang ay maglalakad na naman kami na napakalayo. At ngayon nga ay sa highway na kami dadaan at baka may maawa sa amin at pasakayin kami. Pero sa kasamaang palad nga ay wala talagang naawa. Sa paglalakad nga namin ay nakita na naman namin yung tropa namin foreigner. Napadaan pa nga kami dito sa school at nanood kami saglit ng practice nila ng drum and lyre competition. At kaya nga kami dito dumaan dahil nga mayroong shortcut dito papunta dun sa aming paglalaroan. Maya-maya nga ay nasa highway na kami at malapit na kami sa aming paglalaroan. At sa hinaba-haba nga ng aming nilakad ay dito lang pala kami mapupunta sa aming pinaglaruan nakaraan. Wish it na yan. At wala na ngang warm up warm up dahil sa haba nga nilakad namin na para na rin kami nag-warm up doon. Nag-umpisa na nga kami maglaro at race to fifteen lang yan dahil nga medyo hapon na kami nakarating dito.
one zero.
At dahil nga napagod yung mga kasama namin ay hindi pa kami halos makapuntos dyan at nalamangan kami ng kalaban dyan sa score na four one.
Vista.
Brian at Sulit yung place. Musical five si Brian ay si ano si Ian ng ano.
Pwede man yan, bakla man yung naganagandat.
Kita ng laban niya, no, si Brian daw.
Ay.
Nung nag-ano eh, napanood mo yung video ni Brian Lot? Nung naglaban sila?
Negro na yun.
Hindi, akala ko iPhone, di gali. Tanga-tanga ka ba? Wala. Lalaban na to eh.
Usa!
Sa ilalim na may sabay-sabay.
Gandang play eh.
Kabidyo ka talaga, Kar. Ang ina ba niya mo?
Buti mo.
Pansin siya.
May nagbigay lang ba yun kay Ocean?
Bye.
Bili niya ina. Panuran. Panuran tanga P S five yun. Hindi. Ah, yung panuran.
Panuran jud ah.
May pan may panauran. Oo, yung balik.
May ano?
Di wala.
Gago. May laro siya tubig.
Ngayon?
Hindi na tayo.
Hindi tayo dito kanina.
Kasi,
Dami gila dito.
Kanina.
Nandito ang taga-per... Ah.
Nalo.
Mga taga daw sa amin.
Wala.
Pero pag may pordel.
Ano to, birthday sana to nila. Zero.
one one siguro tayo yung bukas.
Zero.
Zero two. Patantan kay Asian card. May, maglaro ka bukas, Kar?
kung makabol.
Ako ba, punta ka? Uwian nyo, Kar.
Six. Ay, five. Cleaners pa ako.
Boring kasi, cleaners yung bukas mo eh. Kami wala gidya kami klase-klase ah.
Hindi ko alam doon.
Kalate. Hindi ka sama ni Justin?
Si Justin ba yung nagawa?
Hindi ko alam.
Justin ka mo naglista.
Bye.
Pimis kung ano pa is bukas pa.
Ginayabangan niya gaya na si Simon yung natalo.
Wait natin siya ipasok sa by three minutes.
Oh.
Ha?
Ang tayo dyan.
Yun tayo ba yung mga ano na boy?
Binaayos pa rin hanggang
Kay grabe.
Wala kasing under thirteen.
Puta ka gid.
Ay.
For the win!
No, okay, sa kabila na ulit yan. Tara, tara.
Sige. Ha? Sige, palit ka lang na.